Ang mga utos gaya ng
Huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot.
At alinmang utos na tulad ng mga ito ay nauuwing lahat sa iisang utos.
Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Ang nagmamahal ay hindi gumagawa ng masama kanino man. Kaya't ang pagmamahal ang katuparan ng kautusan. Alam ninyong panahon na upang gumising kayo. Ang pagliligtas sa atin ay higit nang malapit ngayon kaysa noong tayo'y unang sumampalataya sa Panginoon. Namamaalam na ang gabi at malapit nang lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng gawang masama at italaga natin ang sarili.